So ayun po ah, ito po ulit ako. Ano-ano nga ba yung mga mga vitamins na ibinibigay sa katulad ko kay katulad ko? Ang binigay sa akin is vitamin C, vitamin E, at saka yung C O Q ten. Tapos sa misis ko naman, nagbigay ng folate, ng mga folic acid ba. Tapos vitamin E din. Tapos calcium. So yun. Yun ang mga binigay ng doktor sa aming dalawa. Nung simula nung magpaalaga kami sa doktor namin, yun na kagad ang binigay niya. So hanggang ngayon, ah, maganda naman ang nagiging epekto sa katawan namin. Hanggang ngayon, iniinom pa rin namin yun. So yun, baka mamaya na tatanong din kayo ng about sa mga vitamins na iniinom namin. Yun. Tapos uh, medyo ano nga lang talaga, medyo mahal at maraming gamot ka na iniinom. To, so sabi ko nga, isa yun sa mga isa yun sa mga sa mga expenses pagka pumasok ka na sa pag-I V F. Pagka pumasok ka na sa pag-I V F journey, talagang ilatag mo na yung pera mo talaga. Kailangan talaga may nakalaan kang pera talaga na na as in. So uh, hindi naman kalakihan, pero siyempre uh, sabi ko nga at least mga at least mga six hundred thousand or seven hundred thousand yan. Yan, mag maggaya ka na ng mga ganyan. Kasi bukod doon, may mga ano pa yan eh. Unang-una kasing gagawin dyan, pag nagpa-check up ka, yun na kagad, konsulta ng doktor, ultrasound, tapos yung mga test, tapos susunod yan, ano na, mga vitamins na. Yan, tapos pagka nandiyan na kayo sa puntong mag-harvest na, o nandiyan pa rin yung mga isinasaksak. Tapos ayan, basta nandun, uh, ano yan eh, ma marami yan eh. Yung ini, uh, vitamins, yung ini-inject, tapos harvest, pagkatapos pa ng harvest, andyan din yung, ayan na, yung bago naman mag-embryo transfer, nandyan din. So marami talaga, as in talagang uubos ka talaga ng malaking halaga. Kaya ang pinakamaganda talaga bago ka sumabak, talaga kailangan may hawak kang pera para tuloy-tuloy, tuloy-tuloy yung pag, uh, tuloy-tuloy yung progress niya. Tuloy-tuloy yung treatment ng doktor sa'yo. Kasi mas ma, mas tuloy-tuloy ang treatment, mas maganda, mas ma, sayang kasi ang bawat panahon. Pagka sayang ang bawat panahon kung kung paudlot-udlot. Kasi yung sa amin din, paudlot-udlot yun sa amin. Kasi dapat nitong nakaraan, nitong nakaraan, bago ko sumampa dito sa nakaraan kong barko, ah, ipapatransfer na sana namin. Ang problema, kulang kami sa budget. Kaya sabi ng asawa ko, sumampa ka muna. An, ah, sumampa ka muna ta, para na sa ganun, pagbalik mo, saka tayo magta-transfer.
Ngayon, may ba ngayon, nung may budget, may budget na kami, ayan, itinuloy na namin uli yung treatment ng doktor. Kaya ayan, tuloy-tuloy lang siya. Tapos hanggang sa ngayon, uh, ang nangyayari, um, hanggang ngayon, nagtitreat, nagti-treatment kami, andito na kami ngayon sa embryotransfer. Tapos, ang kagandahan naman ngayon, magiging successful yan, meron na ang uh, mangyayari ulit, babalik uli ang babalik uli si Missus doon at saka for follow up. So, ang mangyayari, sasampa na naman ako, kaya ang maganda ron, meron na naman tayong pang meron na naman tayong pang gastos uli pagka siya eh magpapaano na mag mag magpapa-check up na pagka nandiyan na, nandiyan na, kumbaga nandiyan ka na sa progress ng pagbubuntis. So ayan, ma maaalagaan ka na uli ng doktor kasi meron na naman uli kaming income, may trabaho na naman uli ako. So ayun ang kagandahan po. Kaya um, basta po yun, kailangan po uh, may nakagayak po talagang pera. Ngayon po kung wala pa po, pag-ipunan po muna. Kasi talagang marami na pong paraan ngayon para po magkaanak. At marami na rin pong talagang sumubok niyan at naging successful naman po sila. Kaya ito lamang po yun. Uh, maraming maraming salamat po.